Sino ang mga nag-join sa G B C? Nalobat kasi ako eh.
Dalawa lang kami.
Nalobat kasi ako.
Dalawa lang kami natin yun eh. Kaya ako binabaan dahil ni Noel, tumawag si Noel.
Oh.
Eh, nakikita naman ako dun eh. Tumawag lang si, ano, si Noel.
Nalobat kasi ako eh.
Hello ba talaga o ayaw mo mag-enjoy?
Hindi, nalobat ako. Mag-join sana ako pagkatapos ng ano eh. Tumawag kasi si, sino yun? Si Ronji? Ronhi?
Ha? Iba na naman.
<laughs>
Sa ano?
Tumawag siya, di ba? Yung doon sa ano? Kilala mo yun, nasa G B C yun.
Hindi ko.
Pasok ni si Sila Bruena.
Hindi ko alam. Hindi ko alam sa inyo. Ayun.
Nag-umpisa na siya kagabi.
Basta sinasabi ko siya, ingat ka lagi ha.
Oo. Ikaw din.
Ay, hindi, hindi yung sinasabi ko. Hindi yung sinasabi ko. Talaga mag-ingat ako. Ang ginagawa mo, mag-ingat ka. Dahil ko sinasabi sa iyo yan ha.
Bakit?
Ha? Diba? Isipin mo, isipin mo kung ano sinasabi ko. Kung ano yung sinasabi ko, lagi mag-ingat ka lagi.
Salamat.
Ayoko na, ayoko na mangyari. Yung nangyari sa akin sa iyo.
Thank you.
Oh, thank you. Thank you for thank you dyan.
Ha?
Ano, thank you?
Sa paalala.
Ano talaga? Huwag sana, huwag sana akong madamay sa ginagawa mo.
Bakit?
Aba, ba, bakit, bakit ka pa?
Record, recorded naman yon.
Aba, bakit ka pa? Kahit sino, kahit sino yun.
Ay, may ipapanood ako sa'yo. Ayaw niya kasing ipapost eh.
Ano naman.
May ipapanood ako sa'yo. Wait.